Kababayan ko, dating Pangulong Rodrigo humandusay sa kanyang selda matapos makita si Sonny Trillanes. At itong si Vice President ay tila huba umatake na ng topak, ay topak ay ng ano ng toyo ay este ng ano ng kanyang banat sa gobyerno. Sapagkat hindi humatanggap-tanggap nitong Vice Presidente, mga kababayan ko, na ang kanyang tatay daw ho ay nawalan ng malay matapos makita si Sonny Trillanes sa loob ng facility ng International Criminal Court, mga kababayan. Kinabahan ho ng dating Pangulong nung makita niyang siya na ngayon ang nasa loob ng selda, nakakulong sa loob ng kulungan. Ito ho yung mga mainit na balita, mga kababayan.
Binanatan ni Vice President Sara Duterte ang International Criminal Court dahil sa hindi umano makataong trato sa amang si former President Rodrigo Duterte. Unang pinalagan ng Vice Presidente ang umano'y welfare check ng gobyerno ng Pilipinas na hindi ipinaalam sa pamilya. Panghihimasok daw ito sa compromised health ng dating Pangulo at malinaw na abuse of power sa vulnerable individual.
Nako, mga kababayan ko. Eh, wala namang problema kung bisitahin talaga eh. Kasi ito ito lang yan eh. Ang claimant ninyo, si mahina na. Ang claimant ninyo nung si Duterte hindi na makakapag ano, hindi na makakalaban. Hindi na kayang litisin gawa nga ng hindi na rin siya capable na litisin. Yan yung claimant ninyo. So ang Pilipinas, mga kababayan ko, nagwo-worry kay dating Pangulong kung talagang na ba dyan sa Netherlands, nagpapunta tayo ng ating mga delegado upang tignan ng suriin ng tunay na kalagayan ng dating Pangulo kung talagang tama ang sinasabi ninyong mga tinignan kung tama ba, kung talagang may sayad na ba, may toyo na ba. Tinignan, mga kababayan ko. Ganun ho ang nangyari. Yun ho yung pinaka, pinaka, pinaka naging problema doon. At nagkataon lang ho na pinatawag ho si Sonny at si Lascañas doon. Kung totoo man yon. <laughs> Di ba? Ngayon, mga kababayan ko, ito hong kung wala na ba talaga sa katinuan, malalaman natin doon, mga kapatid. Ngayon, galit na galit kayo. Bakit? Kasi mabubukayo kayo.